What's up sa inyo mga katiko, no? So, kain tayo mga katiko. Tingnan nyo ang pagkain ko. So, ayan mga katiko, kain tayo. Noodles with kanin, no? So, ayun na nga mga katiko, no? Kain tayo mga katiko, no? So, mahirap talaga maging mahirap. Pero kasi Pilipino tayo, huwag tayo mawala ng pag-asa. At magpatuloy pa rin tayo sa buhay kahit mahirap. Pero talagang alam ko, pag ikaw nagsumikap sa iyong buhay, ay syempre maabot mo rin yung mga pinapangarap mo. Kaya sipagan mo lang palagi, huwag kang mag-alala sa pagod. Kung pagod ka, edi magpahinga ka. Pero pagkatapos mo magpahinga, pag ready ka na, go na. No? So patuloy mong abutin yung pangarap mo at huwag kang mahiya sa iba. Patuloy mo lang gawin mo yung nagpapasaya sa'yo at feeling mo na masaya ka doon, gawin mo lang na gawin. So ayun mga katiko, andito pala ako sa pinapagupitan ko palagi, no? So isa rin siya sa nakaka-inspire na kwento rin. Na despite ng kahirapan, eh syempre gumagawa ng paraan para makatulong sa pamilya at syempre sa pamilya niya na rin kasi may asawa na siya, no? So mga katiko, tingnan nyo, may stickers pa tayo dyan, no? So alam nyo na mga katiko kung saan tayo palaging nagpapagupit, no? So sa SDJ Barbers lang tayo mga katiko, ano? So PM nyo na yung kanyang page, no? At syempre mga katiko, dito na rin kayo magpagupit. So kita-kits tayo dito mga katiko pag andito kayo nagpagupit, ha? So tingnan nyo lang dyan mga katiko, andyan yung stickers natin. So mga mag-ipon pa tayo mga katiko. So papagawa tayo ulit ng bagong stickers, no? So tingnan nyo mga katiko, pangit talaga ako dyan mga katiko. Di ba pangit naman ako? Char! Pero ayan mga katiko, tingnan nyo yun dyan yung mukha ko sa mukha ko pag nagupitan na ako. So excited na ba kayo mga katiko? So let's go, pagupit na tayo mga katiko, ano? So kung mahaba na yung buhok nyo, magpagupit na kayo dito sa SDJ Barbers. Punta na kayo dito. At syempre dito na rin kayo magpagupit mga katiko. At ayun na nga, ilang minuto lang natapos na yung gupit natin mga katiko. So ayan na, makita nyo mga katiko, tisoy na ba tayo mga katiko, no? Bojos, may so ayan mga katiko, ano masasabi nyo mga katiko, ano? So sa bawat hamon ng buhay, huwag kayong sumuko mga katiko. Patuloy lang kayo na mangarap at ituloy ang pinapangarap nyo. At syempre, abutin nyo yung pangarap nyo. So ayun na nga mga katiko, pogi mga katiko. So thank you so much sa panonood. I hope na na-inspire kayo mga katiko. Patuloy lang talaga tayo sa buhay mga katiko at magtiwala sa itaas mga katiko. Alam ko na kakayanin nyo yan. Bye-bye. Thank you so much.